Good morning po mga boss. Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. Ngayong araw na to ay pupunta tayo sa ating mga alagang itik, maliit or malaki. Yung malaki naman ay nakakulong. Palalabas ko, palalabasin ko, pakakainin ko sila ng kuol. Didikdikin ko yung kuol, tapos papalabasin ko, papakain ko sa kanila. Dito tayo. Yan o, mga bibi ko. Ayan po yung mga maliliit kong itik. thirty piraso lang po yan sila mga boss. Tik! Hmm. Saka, ito naman yung hindi, hindi sila nakaubos ng pagkain mga boss. Ito yung pagkain, no. Asola at saka feeds. Hindi pa sila nakaubos mga boss, oh. Ayan sila, oh. No. Nalaki na eh. Ik! Yung mga malalaki mga boss, maingay na. Kaya yung mga Rhode Island ko. Ito naman yung mga Rhode Island ko. Papasok tayo mamaya doon sa loob. Yan. Yung mga Black Australorp ko at saka Rhode Island. Ito po yung lalaki. Mamaya puntahan natin yun nung ilang itlog na ang mayroon doon sa pugaran nila. Ito tayo sa mga itik na malaki. Hindi ko muna sila pinalabas ngayon dahil natutulog ako. Baka pupunta ng palayan. Yan sila, oh. Hello! Gutom na ba kayo? Bibigyan ko sila ngayon ng merienda nila. Kuol. Ang ibibigay ko sa kanila ay kuol. Tayo. Yun, mayroon akong mga kuol dito. Yan. Dito ko ilalatag yan. Sa tabi ng sapa. At saka dito lang. Yan, ang kuol, oh. Yan. Lalatag ko yan dito. Tapos dikdikin ko. At saka mayroon pa. Ayan, oh.
Yan. Galing pa sa palayan yan. Malabo yung tubig ngayon dahil may nagpapabawas sa palayan. Dahil magtatanim ngayon sa palayan doon. Binabawasan nila ng tubig para magtanim sila ng palay. Tanim kasi. Kaya ito malabo. Tsaka binabawasan na rin nila yung asola, yun, no? Mm. Nilagyan ko kasi ng harang dahil lalabas yung mga itik doon sa palayan. Yayari tayo sa mga mayari. Yan na po sila mga boss, oh. Dito tayo pa. Dito tayo. Tik! Yan, oh. Yan. Tik! Tik! Busog na busog pa sila mga boss. Pinakain ko ng page kanina yan. Yan sila, oh. Yan. Unti-unti na lang kumain mga boss, oh. Ayan, oh. Tik! Yan. Balik-balikan nila yan. Tik! Tik! Yan na sila mga boss, oh. Kumain na. Ayan na po. Busog na busog pa sila eh. Nagdala kasi si Irpat ng kuhol galing palayan kaya binigay ko na lang. Ayun, oh. Kumain na sila. Ano, maya maya yan, ubos yan. Tingnan mo na yun, busog, busog na busog sila eh. Kaya pupunta tayo sa ating uh, Rhode Island. Tingnan natin kung ilang itlog na. Hi. Hi, Rod.
Oh, busog na busog oh. Uy, wow! Wow! two, four, six, pito. Oh, di ba? Salamat, Lord. Salamat, Rod. Hmm. Ito na lang silang natira mga boss. Dahil yung tatlo, payat at matanda na. Uh, inulam na namin noong Pasko. At saka itong mga to, mayroon na naman akong sisiw eh. Papalatin, papalitan ko na sila. Pupuntahan natin yung sisiw ngayon. Pupunta tayo doon. Yan po sila mga boss oh. Yan. Black, uh, black astrop po yan, you know, mga itim. Uh, yung iba oh. Crossbreed na po yan. Lalaki na oh. Hmm. Ito yung mga ibang inahin na mga native chicken. Saka ito pa, mayroon pa dito oh. Yung itlog. Ayun, naglilimlim na. Ayun, may Rhode Island na itlog dyan. Saka mayroon pa doon, oh. Yan, naglilimlim oh. Hmm. Yan sila oh, ang dami oh. Mga native chicken yung iba. Saka mayroon pa akong ito oh. Yan oh. Yun, bago yan. Dito pa. Yun. Ah, mayroon pa dito. Yun. Hindi ko pinaghalo dahil mag mag-aaway. Kaaway po sila mga boss. Nabusog na kaya? Salamat po mga boss. Uh, don't forget to subscribe. Kung magustuhan nyo yung video nito, please subscribe po. Salamat din sa manonood. Sa inyong lahat, mga subscribers ko. Salamat po. Bye-bye.